So what's up mga Istokwa ng Biñan? For today's video, magde-daily vlog muna ako. Nagfe-prepare niyan pala kami ng aking anak na si Chuchay. Ito nga, kinukulit siya ng kuya niya at nagpapaalam dahil isang buwan silang hindi magkikita dahil may schedule siya ngayon sa radiation therapy sa P G H dahil maninirahan muna kami ng isang buwan sa charity house na foundation ng P G H. Sobra talaga nagpapasalamat ako sa mga doktor at empleyado ng P G H dahil tinutulungan nila kaming makatipid at hindi nila hinahayaang mahirapan at kanilang mga pasyente. Kaya sobrang proud ako sa mga taga P G H. Pero matanong ko lang, may mga broken din ba sa P G H? Parang gusto ko mo-interview. <laughs> Joke lang po. Eto nga, binuhat ko na si Baby Mulag ko para isakay sa kanyang B M W para makarating kami sa terminal ng bus dahil walang available na ambulance kaya nag-commute na lang kami ni Aling Chuchay. Sana sa susunod, makabili ako ng sasakyan para hindi na kami nanghihiram pa kasi sa katulad niyang may sakit na cancer, mahirap ang mag-commute at palipat-lipat ng sasakyan kasi sa biyahe pa lang napapagod na silang mga cancer patient at may posibilidad na mahaw pa sila sa mga tao nakakasabay namin. Pero wala naman akong magagawa dahil salat pa ako sa pera at tama lang ang kinikita ko sa pagtatrabaho kay Istokwa ng Biñan. Oo, tama kayo nung narinig mga kaistokwa, empleyado lang po ako sa page na to. Pero kahit ganon, nagpapasalamat pa din ako sa boss kong Chinese dahil binigyan niya ako ng trabaho sa araw-araw. Nagsisipag talaga ako sa buhay mga kaistokwa dahil nga sa pinagdadaanan kong problema sa aking pamilya, sila ang nagiging inspirasyon ko para makabili ako ng sasakyan. Pero alam niyo ba mga kaistokwa, kaya napili ko ang ganitong content dahil gusto kong maka-inspire ng mga tao, lalo na yung mga nadidepress. Gustong gusto kong kumausap ng mga taong may pinagdadaanan. Yung akala ba nila na napakabigat na ng problema nila, na akala mo na wala nang solusyon sa buhay. Pero kung titignan niyo ako, ang bigat ng problema ko, hinding hindi kami sumusuko ng aking pamilya. Eto nga, nakarating na kami ng terminal ng bus. Buhat dito, buhat doon, ganyan ang sitwasyon namin kapag nagko-commute. Ikaw na lang talaga ang maaawa sa anak ko kapag palipat-lipat ng sasakyan. Buti na lang at maganda ang panahon, hindi umulan pero mainit naman. At least hindi kami nahihirapan sa pagsakay sa mga pampublikong sasakyan. Buhat na naman hanggang makarating sa paroroonan. Kapit ka lang aking chuchay, hinding hindi kita pababayaan. Kahit saan tayo makarating, ikay aking aalalaya. Shout out nga pala sa mga kaistokwa ng Maynila. Dahil nandyan ako ng isang buwan sa Maynila, susulitin ko na ang mag-interview sa mga tao may pinagdadaanan.
Followers ko dyan, ito na ang time nyo para magpa-picture at makipagkwentuhan kay Istokwa ng Biñan. Dahil hindi nyo lang alam, lagi kong binabasa ang mga comment at message nyo. Huwag kayong mag-alala kapag may budget na ang kaistokwa nyo. Kahit nasa malayo pang city kayo, dadalawin kayo ni kaistokwa nyo. So dito na nagtatapos ang vlog na to. Bukas mga kaistokwa ng Maynila, magkita-kita tayo sa Neto Park. Bye!